Napansin mo ba kung paano makipag-usap ang mga tunay na matatalino? Parang may kakaiba silang paraan ng pagsasalita, di ba? Meron silang lihim na secret language na hindi madaling maintindihan ng lahat. Kung minsan, sila pa yung napapansin mo na medyo tahimik sa isang kwentuhan. Pero kapag sila nang nagsalita, tumatahimik ang lahat at mas nakikinig sa mga sinasabi nila. May mga bagay silang ginagawa mula sa paraan ng kanilang pagsasalita, paggamit ng salita, at pati na rin sa kanilang mga kilos at ekspresyon sa pagmumukha na nagpapakita ng kanilang talino pero hindi nila direktang sinasabi sa iba. Kaya sa video na ito, ibubunyag namin ang secret language ng mga matatalino, kung paano sila mag-isip, paano makipag-usap, at paano nagagamit ang mga teknik na ito para mahasa rin ang iyong talino at social skills. Watch this until the end dahil may mga powerful techniques akong ibabahagi sa inyo na mas makapagpapabago sa paraan ng inyong pag-isip at pakikipag-usap sa iba. Well, paano nga ba makipag-usap ang mga matatalino? Kapag nakikipag-usap ang isang tunay na matalino, hindi lang sila basta sumasagot. Nagbibigay rin sila ng mga bago at mas malalim na pananaw. Gumagamit sila ng malalalim na tanong. Imbes na magtanong na nagustuhan mo ba ang pelikula, ang matatalinong tao ay magtatanong kung ano ang pinakamahalagang aral na natutuhan mo sa pelikula. At kung ikaw ang direktor, paano mo babaguhin ang kwento? Medyo malalim pero ganon talaga ang mga matalinong tao kapag gusto nilang makuha ang opinion mo sa isang bagay. Why does this work? Ang mga ganitong tanong ay nagiging daan para magkaroon ng mas meaningful conversation. Mas napapaisip ang kausap mo kaya hindi lang sila sumasagot ng oo o hindi. Try this challenge. Sa susunod na usapan ninyo, subukan mong palalimin ang isang simpleng tanong gamit ang bakit o paano. Ikalawa, mas mahilig silang makinig kaysa magsalita. Isa sa pinakamalakas na strategy ng matatalinong tao ang pakikinig. Real life example nito si Barack Obama. Kilala siya sa kanyang long pauses bago sumagot sa mga interviews. Bakit? Dahil gusto niyang maunawaan ng buo ang sinabi ng kausap niya. Kaya ang genius tip, kapag may kausap ka, huwag ka kagad sumagot. Gumamit ng reflective listening tulad ng ibig mong sabihin, tingin mo ang pinakamahalagang bagay ng pelikula ay ang ending? Pwede mong ulitin ang isa sa mga phrase ng question na binanggit ng kausap mo. At sa pamamagitan nun, mas maiintindihan mo ang reflective listening skills na pwede mong magamit para mas ma-appreciate ang question na binigay niya sa'yo at mas masagot ito sa paraang ini-expect niya sa'yo.
Number 3, gumagamit sila ng analogies at metaphors. Ang matatalinong tao ay hindi lang nagsasabi ng impormasyon. Ginagawa nilang mas simple ang impormasyon na sinasabi nila gamit ang deeper examples. For example, ordinary explanation. Ang buhay ay mahirap. Genius explanation, ang buhay ay parang isang chess game. Kailangan mong isipin ang mga galaw mo ng mas advanced bago ka gumawa ng matatalinong mga desisyon. Well, ang ganitong paraan ng pagsasalita ay nagiging mas engaging at memorable. At hindi hindi nakakalimutan ng isang tao ang sinasabi mo kung sa ganitong paraan ka magsasabi sa kanila ng natutuhan mo, experience mo, at insights mo sa isang topic na gusto niyong pag-usapan. Pero, paano nga ba mag-isip ang mga matatalinong tao? Well, ang tunay na talino ay hindi lang nakikita sa pagsasalita. Mas mahalaga pa rin kung susukatin natin ang paraan ng pag-iisip nila. Narito ang ilan sa kanilang mental habits. Number 1, hindi sila madaling maniwala. Meron silang critical thinking skills. Lagi silang nagtatanong, like, totoo ba ito? Sino nagsabi nito? Anong ebidensya nito? Real life example niyan si Richard Feynman, isang physicist, at kilala siya sa prinsipyo niya na what do I really know for sure? Well, pinapakita lang noon na lagi siyang may pag-aalinlangan sa isang impormasyon. Naghahanap siya ng pruweba o matibay na ebidensya para ma-prove na totoo ang isang bagay. Number 2, mahilig sila sa mental models. Ano ang mental models? Ito ang mga paraan ng pag-iisip na ginagamit ng mga talino para maunawaan ang deeper perspective o psychological explanation sa mundo. Halimbawa, ito ang first principles thinking. Ito ang principle na ginagamit ni Elon Musk upang i-reverse engineer o i-reverse solve ang mga problema. Ito naman ang second order thinking. Iniisip nila na hindi lang ang epekto ng isang desisyon ngayon ang kailangan pagtuunan ng pansin, kundi pati na rin ang mga problema at epekto na mangyayari sa hinaharap. We need to try this challenge. Kapag may bagong impormasyon kang natutuhan, itanong mo sa sarili mo, ano ang mas deeper reason behind it? Or ano ang mas malalim na dahilan? Sa pamamagitan ng paghahanap ng mga reasons at evidence sa isang bagay, mas lalalim ang ating kaunawaan or insight sa isang sitwasyon. Pero ang big question natin ngayon ay, paano mo magagamit ang secret language ng mga matatalino? Ngayon alam mo na ang sikreto ng matatalinong tao, paano mo ito magagamit? Step 1. Magsimula sa tamang pagtatanong. Step 2. Mag-focus sa pakikinig. At step 3. Gamitin ang analogies at mental models. Subukan mong gamitin isa sa mga techniques na ito ngayong linggo. At please comment down below kung ano ang naging resulta nito sa inyong mga buhay. Gusto mo pa ng ganitong content? Please subscribe to our YouTube channel. Hanggang susunod, keep thinking like a genius. Goodbye and see you next time.